Hello guys, good afternoon. Mag-vlog po tayo para meron tayong content. Tagal na, tagal na akong hindi nakapag-vlog. Puro short na lang po. Vlog ko po at papakita sa inyo yung aking dumating na mga pa-order, mga pabango. Ang aking munting pangkabuhayan po. Iisa-isahin ko po sa inyo para kita nyo ang mga in-order ng ating mga suki. Mga suki nating mahilig sa pabango. Ayusin ko lang po. Yan. Mahirap mag-set up pag nagbablog. Ayan na po. Okay na. Ito po ay mga order ng ating mga suking mahilig sa pabango. Ito po ay 100 ml Ariana Grande. Ayan po. Ariana Grande for woman. And then ito naman po ay N5 Chanel. Chanel N5. Ayan po. Chanel N5. Ito naman for woman lilac. Pang unisex po ito. Pang unisex yan. Yan, lilac. Ito po ay ano, oil based po ito. Hindi ito po original, pero mas mabango pa sa original. Yan po ang aking pinagkakaabalahan. Bukod sa daycare at mga pabango na rin po ang aking sideline. Ito naman po ay Lacoste Pink. Lacoste Pink pang babae. Then, ito po, Flora. Flora siya. Guess Flora. Pang babae din. Mostly po pang mga babae ang umu-order, bihira naman po ang lalaki. In-order ng kanilang mga asawa, mga misis, kaya minsan in-order nila pang unisex na. Para isang ano na lang, isang gastos. Jo Malone. Ito po, Jo Malone.
Pang unisex po. Jo Malone. Kaya po yung original mas mahal kasi po sa pangalan. Pero kung tutuusin po, sa tagal ng amoy at sa amoy din lang pagbabasihan, ay dito na po ako sa oil base. Matagal pa ang amoy. Ito oh, Lacoste White for men. For women, Gucci. Gucci po ito. Gucci. Pambabae po yan. Pag nagpa-order po ako, ano yun, every end of the month ko ino-order and then i-deliver nila yung sabay-sabay. Kasi ayaw ko po nang mag-order na pa konti-konti. Ito naman, nasaan ba yung ano na to? Ang dali po. Itong isang to, hindi ko mabasa yung pangalan niya. Ah, Calvin Klein. For men. Calvin Klein po. Subukan niyo po ang oil base. Kasi bumili po kayo ng original. So, ang binabayaran lang doon ay pangalan. Pero kung sa amoy po, hindi ko patatalo itong mga oil base. For men ito, for men. For men, anong pangalan nito? Hugo Boss. Hugo Boss po ito. Ayan po, Hugo Boss yan. Panglalaki. And then, ito po, Ariana Grande, pang woman, pang babae. Ariana. Ito po. Kukunin ko po yun. Dumating po yan eh, kanina. Isang araw pala. Maraming blessings dumating ngayong week na ito. Galing Pilipinas, mga pasalubong, mga blessings po. And then, may dumating na naman kanina. I-video ko rin po yun para makita nyo. Para may, kahit pa paano may content tayo.
Yan po ang aking mga order nung last 2 weeks pa yata yan. Kaya lang pag nag-deliver sila sabay-sabay. Oh, thank you, Masaki-san. Nag-comment ka dito sa aking new upload. Thank you po. Thank you, Masaki. Masaki-san? Yes. Thank you. Thank you, sabi nga ni Cookie. Thank you. Thank you so much. Thank you so much po. Okay, tuloy po natin. Kasi po may nagmi-message eh. Yung aking new upload. Ito naman ay ano ba ito? Carolina. Carolina Herrera. Ito po, Carolina Herrera. Para sa babae. For women. Habang nagba-vlog po ako ay nanonood ako ng live ng ibang kaibigan. Pero hindi ko po sasabihin kung kanino. Binabasa ko lang yung comment nila sa aking short short video. May time po ako ngayong mag video kasi mamaya pa kami aalis. Mga 7 p.m. Maglalamierda kaming mag-anak mamayang 7 p.m. Ito ay nectarine. Jo Malone po. Jo Malone. Ito, Jo Malone nectarine. Napakabango po nito. For women. Napakabango nito. Yan ang ginagamit ko, Jo Malone. Bagay marami pa akong ginagamit, iba-iba. Araw-araw, iba-iba. Ito naman, D&G Dolce Gabbana. Ito po. For women din. Meron din po nitong panglalaki. Kasi kapangalan ng aking salamin. Maganda kasing ano nila eh. Ito naman po ay Red Lacoste. Red Lacoste po. Panglalaki po ito. Red Lacoste. Panglalaki ito. Bango din nito.
At ito po, kasama itong in-order nila. In-order nila po ito. Ted Baker. Ayan po, oh. Ted Baker na bag. In-order nila yan. Ayan. Ito po ang order din nila yan. Ted Baker. Maganda pa yung loob niya. Maganda talaga at matibay. Ted Baker na bag po. Order po kayo. Ted Baker na bag po. Order. Gusto niyo pong umorder, order po kayo. Ayan. Meron pang naiwan dito. For women. Ano mo naman to? Ah. Anong kwan ito? Burberry. Burberry po. Burberry. Burberry siya. Ang babae. Yan po ang mga order ko ngayong buwan ng June. Buwan ng June po ito. Buwan ng June. Iniipon ko lang po yan, mga order. And then, at the end of the month, i-order ko kasi sweldo na. O-order ko na yan para sabay-sabay. Kasi ayaw ko po nung pakunti-kunti ang order kasi may charge sa akin, 25 riyal per delivery. Kaya, ang ginagawa ko, sabay-sabay ko nang in-order para hindi ako malugi sa ano, sa delivery charge, 25 riyals per delivery. Yan po ang aking, gusto ko lang po i-ano sa inyo ang aking munting pangkabuhayan dito sa Saudi Arabia, bukod po doon sa aking daycare. Kasi may daycare pa po ako, ito po ay sideline ko. Sideline lang, kunting kita. Total naman po, walang amo, sariling sikap, sariling pagsisikap, sariling munting pangkabuhayan, masaya na po, masaya na. Masaya na ako sa ganyang kuwan. At saka dito lang po sa bahay. Dito lang po ito sa bahay. Kumikita pa. Dito lang ako sa bahay. Hindi na ako lumalabas at hindi ako nangangamuhan. Kumikita pa. Yan po ang aking video sa inyo. Maiksi lang po pero okay na din. Kahit pa paano po, meron akong pinakitang video sa inyo. Yan po ang inyong Salamat po sa inyong lahat. Thank you. Thank you everyone sa support nyo sa akin. Maraming salamat po. Maraming maraming salamat sa pagtangkilik sa aking munting channel at sa panonood. Maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you po. May mga nag-message po sa aking new upload. Tingnan ko po sandali. Okay na po. Maraming salamat. Hanggang sa muli po. Thank you. God bless. Thank you. Maraming salamat.